Ang San Agustin ay hindi lamang liblib, ito'y isang bayang napipigtal sa sariling anino. Hindi pa nararating ng kuryente ang maraming sityo, ang ilog ang nagsisilbing paliguan, labahan, at minsan ay libingan ng mga pangarap na hindi natupad. Si Sara, anak ng isang guro na pinaslang matapos pumalag sa katiwalian. Si Bong naman, ulila sa ina, lumaki sa kanyang amang mangingisda na madalas ay uuwi ng wala man lang huli. Sa kabila ng kadiliman, itinanim nina Sara at Bong ang binhi ng kanilang mga pangarap sa lupang tuyot ng San Agustin. Ginugol nila ang kabataan sa pag-aaral sa ilalim ng gasera, pagtakbo sa pilapil, at pagtulong sa mga kabarangay sa oras ng bagyo at tagtuyot. Hindi madali ang desisyong lisanin ang San Agustin. Sa huling gabi nila bago lumuwas, nagtipon ang buong barangay sa plaza. Sa harap ng mga lampara at putikang entablado, sila'y binigyan ng basbas, isang kasulatan na nilagdaan ng mga matatanda, ay pangako ninyong babalikan ninyo kami. Iyak ng mga bata, palakpak ng matatanda, at ang paminsan-minsang tilamsik ng luha ng langit ang sumaksi sa kanilang pag-alis. Sa Maynila, sinalubong sila ng traffic, pulusok, at pagkasindek. Mahirap ang unang mga taon, si Sara, sa umaga estudyante at sa gabi serbidora sa isang maliit na karinderya. Si Bong, naglalako ng dyaryo habang nagsasanay sa kursong pampubliko at negosyo. Bagamat magkalapit ang mga boarding house, unti-unti silang nilamon ng kani-kanilang pinagkakaabalahan. Mula sa periodiko at legal na papeles, tumuntong si Bong sa mundo ng malalaking proyekto, unay bilang isang masigasig na konsultant. Si Sara, nagbitiw ng prinsipyo ng matukso sa alok na proteksyon ng isang malaking law firm kapalit ng kanyang tahimik na konsensya. Noong unang tatanggap sila ng suhol at kompromiso, umiyak sila, nagalit sa sarili, ngunit kalaunay natutong manahimik. Hindi na nila napansin ng lubusang mabago sila. Bumuo sila ng koneksyon, alyansa, at sariling imperyo. Ang dating dalisay na adhikain ay natabunan ng papel, pera, at posesyon. Sa mga social event, nagbabanggaan ang kanilang landas, sa mga fundraising, sa mga bidding wars, sa mga grand rally, ngunit nagkikibit balikat na lamang. Lumipas ang mga taon, naging kilalang kilala sina Sara at Bong bilang mga haligi ng makabagong politika. Ngunit sa likod ng camera at spotlight, magkaiba ang kwento. Sara, dumaranas ng insomnia, pinupuno ang gabi ng alak at walang katapusang meeting. Bong, nagtatago ng lungkot sa likod ng ngiti at tagumpay, at madalas nag-uuwi ng mga medalya pero hindi ng kapayapaan. Dumating ang pagkakataon, nag-anunsyo ang mga partido ng pagtakbo ni Sara at Bong bilang magkaribal na gobernador ng San Agustin. Ang bayan na dati nilang minahal, ngayoy kanilang magiging larangan ng digmaan.
Pinuno ng mga campaign poster ang mga lansangan, na tila maskarang pilit ikinukubli ang tunay na anyo ng bawat isa. Sa unang debate sa lumang plaza ng San Agustin, kapwa nila Nasal Ayan ang dating sarili sa mukha ng mga batang nakikinig sa kanila, mga batang payat, gaskasan, ngunit may sinding apoy sa mata. Nang magkrus ang kanilang mga mata, isang matinding paghikbi ng alaala ang bumulaga sa kanila. Nabuo ang kilusang Bagong San Agustin, hindi lamang bilang plataporma kundi bilang panata, na hindi lamang sila tumatakbo para sa boto, kundi para sa tinig ng mga nawalan ng pag-asa. Muling lumapit sina Aling Bebang, Father Lito, at ang mga kabataang lider. Kasama ang bagong henerasyon, sinimulan nila ang pagbabago, libreng edukasyon, reforma sa kalusugan, patas na reforma sa lupa. Hindi sila pinabayaan ng kalaban. Si Mayor Carding at ang mga tradisyonal na makapangyarihan sa lalawigan ay gumawa ng maruming kampanya, pananakot, fake news, suhol. Nagkaroon pa ng bomb threat sa mismong araw ng eleksyon. Ngunit hindi na muling matitinag sina Sara at Bong. Kung noon ay mga batang nangangarap lang sila, ngayon ay naging mga mandirigmang dala ang pag-asa ng kanilang bayan. Sa araw ng halalan, libo-libong taga San Agustin ang nagmarcha patungong presinto. Hindi sila natinag ng takot o ng bayad. At nang iproklama ang pagkapanalo ng Bagong San Agustin, dumagundong ang sigaw ng bayan, isang sigaw na ilang dekada ng sinikil. Isang taon makalipas, sa lilim ng matandang pan ng Akasya, nagsasaya ang buong San Agustin. Malaya na, si Sara, bagong gobernadora, at si Bong, pinuno ng Development Council, ay madalas pa ring makitang magkasama, naglalakad sa kalsadang minsang maputik, ngayoy sementado at puno ng mga batang tumatakbo't naghahalakakan. Hindi sila bumalik sa simula, sapagkat sila ang gumawa ng bagong simula. Akala ni Sara at Bong ay tapos na ang lahat ng laban. Ngunit sa bawat hakbang patungo sa pagbabago, lumilitaw ang mga aninong matagal nang nakabaon. Isang gabi, isang lihim ang sumabog, may mga dokumentong naglalantad sa dating mga kasalanan ni Sara at Bong noong sila'y bahagi pa ng sistemang bulok. May mga lumang kontrata, mga resibong pinirmahan nila noon, patunay na minsan silang naging bahagi ng katiwalian. Nagimbal ang buong San Agustin. Ang mga kalaban, lalo na si Carding na ngayoy nagkukubli sa ibang bayan, ay muling umalma. Mga ipokrito, sigaw ng mga kalaban sa radyo at social media. Hindi sila ang mga tagapagligtas. Sila ang mga traidor. Hindi na pwedeng itago ni Sara at Bong ang katotohanan. Sa halip na magsinungaling, pinili nilang humarap. Sa isang pagtitipon sa plaza, sa harap ng buong bayan, buong tapang nilang inamin ang kanilang mga kasalanan. Oo, sabi ni Sara, kami nagkamali. Hindi kami perpekto, pero ang mahalaga, hindi kami tumigil sa pagsusumikap maging mas mabuting tao. Nagbigay si Bong ng isang pangako, itatayo nila ang isang sistema kung saan walang sino man, kahit sila mismo, ang higit sa batas.
Habang abala sila sa pagbabagong buhay ng San Agustin, unti-unting umaangat ang mga bagong mukha ng kasakiman, sina Congressman Vargas, dating bata ni Carding, at si Anita, isang bagong politikong ang galing manghikayat pero lihim na kasabwat sa mga iligal na operasyon. Ginamit nila ang galit at pagdududa ng mga tao upang maghasik ng takot, lumilikha ng mga lihim na grupo upang sirain ang bagong gobyerno ni Sara at Bong. Muling napilitan sina Sara at Bong na humarap sa isang bagong laban, hindi lang laban sa politika, kundi laban sa takot, kasinungalingan, at sariling kahinaan. Minsang naglalakad si Bong pauwi mula sa meeting, pinagtangkaan siyang barilin ng isang hindi pa nakikilalang salarin. Muntik na siyang mamatay, ngunit ang balay dumaan lamang sa kanyang balikat. Habang nagpapagaling, mas lumakas ang kanyang loob, hindi sila maaaring umurong. Samantala, si Sara, habang dumadalaw sa mga liblib na barangay, natuklasan ang mas matinding kahirapan, mga batang nagugutom, mga pamilyang niloko ng mga makapangyarihan. Mas marami pa tayong kailangang gawin, bulong niya sa sarili habang pinipigil ang luha. Mula sa mga sugat at pagkabigo, ipinanganak ang isang tunay na kilusan ng mamamayan. Hindi lamang si Sara at Bong ang lider, bawat magsasaka, guro, estudyante, at manggagawa ay naging tinig ng bagong San Agustin. Nagtayo sila ng People's Assembly sa bawat barangay, isang anyo ng direktang demokrasya na hindi lamang nakasalalay sa eleksyon. Kahit ilang beses silang pinagbantaan, hindi na muling nagpatinag ang mga tao. Ngunit hindi lahat ng laban ay nasa labas, may mga laban na nangyayari sa loob. Minsan sa gitna ng gabi, si Bong, sa kanyang ospital, ay tinanong ang sarili, paano kung hindi ko nakayanin? Paano kung bumalik ako sa dating madali pero maruming paraan? Si Sara, minsang nakaupo sa simbahan, ay nagdasal, Panginoon, sa dami ng pagkakamali ko, karapat-dapat pa ba akong maglingkod? Ngunit sa bawat tanong, sa bawat takot, bumabalik sila sa unang pangako nila sa lilim ng matandang akasya, para sa San Agustin, para sa bawat batang nangangarap. Dumating ang panahon ng bagong halalan. Tila buong bansa ay nakatingin sa maliit na San Agustin bilang simbolo ng tunay na pagbabago o muling pagbagsak. Ngunit sa tulong ng sambayanan, nanalo muli ang kilusan, hindi lamang sa boto kundi sa puso ng mga tao. Si Sara ay muling inihalal bilang gobernadora, habang si Bong ay naging pinuno ng bagong People's Council, isang posisyon na walang sweldo, ngunit may pinakamalaking boses sa pagpapatakbo ng probinsya. Sa wakas, sa lilim ng parehong akasya, isang bagong henerasyon ng mga bata ang naglalaro. Wala nang takot, wala nang gutom. Sina Sara at Bong, hindi na mga makapangyarihang tao kundi mga tagapag-alaga ng bayan, nakatingala sa langit, pinasasalamatan ang bawat luha, sugat, at pag-ibig na bumuo sa kanilang kwento. Sa lilim ng mga pangarap, sumilang ang tunay na liwanag. Makalipas ang limang taon ng tahimik at matatag na pag-unlad, muling binulabog ang San Agustin ng mga balitang may planong itayo ang isang dambuhalang minahan sa kabundukan ng San Vicente.
Ang proyektong Golden Future ay suportado ng mga makapangyarihang negosyante at ilang politiko mula sa Maynila. Isang pulutong ng mga dayuhang kumpanya, kasama ang mga lokal na kasabwat, ang nagtatangkang wasakin ang kalikasan kapalit ng kita. Sa likod nito, nariyan si Congressman Vargas at ang isang bagong karakter, si Senador Salvador Bador Imprio, isang tuso at mapanganib na leader na may balak gawing modelo ang San Agustin ng tinatawag nilang Industrial Prosperity. Habang abala sina Sara at Bong sa pagtutok sa bagong mga problema, isang balita ang yumanig sa kanila, bumalik si dating Mayor Carding sa San Agustin. Hindi na siya isang simpleng politiko ngayon, siya na ang bagong chief strategist ng konsorsyum ng minahan. San Agustin ay para sa negosyo, hindi para sa mga panaginip. Sigaw niya sa isang rally na dinaluhan ng bayad ng mga taga-suporta. Sa gitna ng kaguluhan, sumibol ang bagong henerasyon ng liderato, sina Lira, ang batang guro na anak ni Aling Bebang, si Mateo, isang masigasig na community organizer, at si Gio, isang dating estudyante ng scholarship program ni Bong, na ngayon isang magaling na abogado. Sila ang naging tinig ng mga kabataan. Sa pamumuno nila, umusbong ang kilusan ng Kabataang San Agustin, isang makapangyarihang samahan laban sa mapanirang minahan. Hindi madali ang laban. Gumamit ng paninira at pananakot ang kampo ni Bador. Maraming leader ng barangay ang pinilit pumirma ng pagsang-ayon sa proyekto. Ang ilan, pinatay sa gitna ng gabi. Naisip ni Sara at Bong, hindi sapat ang dati nilang paraan ng paglaban. Kailangan nilang itaas ang kamalayan ng buong bansa. Kaya lumapit sila sa mga national media, mga environmental groups, at mga kilalang personalidad upang ikampanya ang hashtag Save San Agustin. Dumating ang araw na sinunog ang munisipyo ng San Agustin. Isang maliwanag na babala, sumuko na kayo, nakasulat sa pader. Nayanig si Bong. Naisip niyang lumikas na lang kasama si Sara at mga kaibigan. Pero si Sara, matatag. Kung lalayas tayo ngayon, sino pa ang maiiwan para sa kanila? Tinignan ni Bong ang mga mata ni Sara, at sa kabila ng takot, nakita niya ang apoy ng kanilang kabataan. Ang apoy ng hindi sumusuko. Nagdaos sila ng malaking, pambansang pagpupulong para sa San Agustin, sa harap ng Senado. Si Lira ang nagsalita, ang San Agustin ay hindi lupaing pwedeng pagdiskitahan. Ito ay aming tahanan. Hindi kami bibitaw. Naging viral ang kanilang panawagan. Nagulantang ang buong bansa sa katotohanan kung magtatagumpay ang Golden Future sa San Agustin, sino pa ang susunod? Hindi pumayag sina Vargas, Carding, at Bador na matalo. Pinakilos nila ang militar. Isang madugong engkwentro ang naganap sa kabundukan. Maraming buhay ang nawala, kabilang na si Mateo, na nagligtas ng mga bata sa gitna ng kaguluhan. Sa kanyang huling hininga, bumulong si Mateo kay Bong, huwag kayong susuko. Para sa kinabukasan nila, dahil sa pambansang galit at pressure, napilitan ng Senado at Pangulo na ipawalang bisa ang proyektong minahan. Nakamit ang tagumpay, ngunit hindi nang walang kapalit. Ipinangako ni Sara at Bong na itutuloy ang laban hindi lang sa San Agustin kundi sa buong bansa, para sa mga bayan at kalikasang nanganganib, para sa susunod na henerasyon.
Lumipas ang panahon. Ang San Agustin, bagamat may mga peklat ng digmaan, ay nananatiling luntian at malaya. Sa lilim ng matandang akasya, ngayon ay nakatayong isang monumento, isang batang may hawak na libro at tanim na panla sa kabilang kamay, sagisag ng kaalaman, pag-asa, at kalikasan. At sa bawat pagdapo ng malamig na hangin sa San Agustin, kasabay ang pabulong na pangako. Hindi na muling magigising ang San Agustin sa kadiliman. Makaraan ng isang dekada ng kapayapaan at muling pagsigla ng San Agustin, isang bagong hamon ang sumiklab. Naglabasan ang mga bagong bayani, mga batang leader na produkto ng mga reforma ni Sara at Bong. Ngunit sa kabila ng kabutihan ng kanilang hangarin, may mga anino sa kanilang mga puso, ambisyon, galit, at pagkauhaw sa kapangyarihan. Si Gio, ang dating abogado at anak-anakan ni Bong, ay napiling bagong alkalde. Ngunit habang lumalaki ang kanyang kapangyarihan, dahan-dahan siyang nilalamon ng sistemang dati nilang nilabanan. Habang sina Sara at Bong ay lumilipad sa mga pambansang adbokasiya, hindi nila napansin ang unti-unting pagguho sa San Agustin. Mga lihim na kasunduan, mga proyektong hindi idinadaan sa tamang proseso, at mga bagong anyo ng katiwalian ang sumulpot. Hindi na ito ang San Agustin na pinangarap natin, bulalas ni Sara isang gabi matapos makatanggap ng ulat ng mga irregularidad. Kailangan tayong bumalik, sagot ni Bong. Kahit masakit, kahit laban sa mga itinuring nating anak. Dumating sina Sara at Bong sa San Agustin na tila mga estranghero sa bayan na minsan nilang iniligtas. Maraming kabataan ang sumasamba kay Gio, itinuturing siyang modernong bayani, progresibo, at matapang. Subalit nakita ni Sara at Bong ang hindi nakikita ng iba, ang mga maliit na bitik na, kapag pinabayaan, ay magiging malalim na sugat. Sa kalagitnaan ng taon, isang malaking sakuna ang dumating, isang bagyo na nagdulot ng pagguho ng lupa at pagbaha sa buong San Agustin. Inilantad ng kalamidad ang kahinaan ng mga bagong imprastruktura at ang kapabayaan ng pamahalaang lokal. Maraming nasawi, marami ang nawala ng tahanan. Si Gio, sa kabila ng kanyang galing sa salita, ay hindi nagawang pamunuan ang bayan sa oras ng krisis. Naghari ang kaguluhan. Sa gitna ng trahedya, muling tumindig sina Sara at Bong, hindi upang kuhanin ang kapangyarihan, kundi upang magturo, gumabay, at tumulong. Kasama sina Lira at iba pang matatandang leader ng Bagong San Agustin, nagsimula silang muling buhayin ang diwa ng bayanihan at tunay na serbisyo. Dahan-dahan, nakita ng mga tao ang kaibahan, ang pamumunong hindi para sa sarili, kundi para sa lahat. Lumapit si Gio kay Bong isang gabi. Itay, ani Gio, hindi na maitago ang luha, nagkamali ako. Paano ko itatama ang lahat? Pinatong ni Bong ang kamay sa balikat ni Gio. Hindi sapat ang pagsisisi. Kailangan mong maging handa sa pananagutan. Isang mabigat na desisyon ang ginawa ni Gio, nagbitiw siya sa pwesto at humarap sa kanyang mga pagkukulang. Sa bagong halalan, hindi sina Sara o Bong ang tumakbo. Itinaguyod nila ang isang bagong liderato, binuo mula sa mga kabataang pinanday ng tamang prinsipyo at hindi ng personal na ambisyon.
Itinatag ang Sanghayan ng San Agustin, isang kooperatiba ng mamamayan na nagpatakbo ng mga pangunahing programa sa edukasyon, agrikultura, at kalusugan. Ang pamahalaan ay naging katuwang, hindi hari ng bayan. Sa lilim ng lumang akasya, ngayoy lumalawak ang taniman ng mga bagong panla. Ang mga bata ng San Agustin ay may hawak na libro, laptop, at binhing itinatanam sa lupaing pinangalagaan. Madalas makitang magkasama sina Sara at Bong, nakaupo sa lumang duyan, pinagmamasdan ang bayan na minsan nilang pinangarap, nilabanan, at mulit-muling inibig. At sa bawat ihip ng hangin, dala ang mga salitang iniukit ng kanilang buhay. Ang tunay na tagumpay ay hindi sa kapangyarihan. Nasa paglingap, paghubog, at pag-asa ng susunod na salinlahi.